Dami na naman nila, oh. Kasama na naman nila to. Ito yung nambahan kay Rodan, oh.
Kaya asan na yung pinapalaban sa akin ni YG? Tambi ba yan? Tambi ba yan?
Ano, ano? Si Dambi? Asan ba si Dambi?
Ako nga pala si Dambi! Pinakapogi sa balat ng lupa.
Putang ina, dami na naman nila, oh. Kasama na naman nila to. Ito yung nambahan kay Rodan, oh.
Yawa!
Oh.
Di ko hilig ano eh. Papugian ko yawa eh. Gusto ko boxing eh.
Ano gusto mo? Uy, nakaraan nga, di ba? Ano?
Oo nga, yun na lang, oo, yun na lang.
Para bigyan ng boxing.
Ano?
Para bigyan ng eleksyon.
Bigyan ng leksyon. Hindi, pre, kasi ang dami nyo kasi, ang lalaki. Tsaka ito, tingnan mo, kahit ito lang bumanat sa mga yan, lugi na yung mga yan, eh. Papalag yung mga bata ko na yan, papugi. At tsaka, sa totoo lang, lugi nga sila sa'yo. Gwapings ka nga, pre, pero piling pogi lang naman yung mga yan, eh.
Kuya.
Labanan mo. Kasi, tol, papunta na sila OGB dito. Nakaraan ka pa hinahanap nung, pati sila YG.
Kaya asan na yung pinapalaban sa akin ni YG? Tambi ba yan? Tambi ba yan?
Ano, ano? Si Dambi? Hindi, nandito na yun eh. Uy, yun na pala si YG, oh.
Ano? Painitan muna tayo, papawis muna tayo, ano? Kayo na lahat, ako lang mag-isa.
Oh, to. Ayan ka na naman, ang tapang mo na naman ah. Sige, pagbigyan ko kayo.
Ayaw pala nila eh, oh.
Oh, pagbigyan ko.
O
Ayaw pala nila eh.
Ayaw nila.
sige, papalag naman eh.
Ayaw nyo ba? Ayaw nyo? Oh, sige na, pagbibigyan ko. Alis ako dito. Shh, uy, hindi mo <laughs> mabubunot yan. Nakabaon yan, tanga.
Oh.
Ano bang ginagawa mo? Ano bang inaano mo, ha?
Eh, gusto namin magpapawis muna eh, oh.
Huwag, natigilan mo na yan. Hindi mo kaya. Ang dami niyan.
Sige, kahit sila lahat, gusto mo sama pa to.
Shh, uy, wag na yan, uy.
Uy, ito yung ano sa akin ah.
Oh. Uy, Rodan, wag mo ano yun.
O sige, kahit tulong-tulong pa kayo lahat.
Tama na.
Hindi away. Oh, tama na, tol. Tama. Hindi away pinunta natin.
Gusto pala nila pogi-pogian eh, no? Gusto talaga nila pogian, no?
Ano, ulitin mo.
Gusto nila pogian, no?
Papugian.
Oo, papugian, ano?
Yun nga ang pinipilit ko kasi ayoko ng away.
Sige, ngayon, gusto mo, tawagin ko na si Dambi ngayon eh.
Teka, asan ba si Dambi?
Oh, Dambi!
Dambi!
Tara dito, Dambi!
Pasok!
Uy!
Oy! Ayun na, yari.
Yari ka ngayon. Uy, wait lang, wait lang.
Yari kayo! Yari kayo, boy! Si Dambi! Pinakapogi sa balat ng lupa. Oh, ano? Anes! Tandaan mo ang payat mo, hindi ka pa kumakain, kumain ka muna dun.
Hindi pa kumakain.
<laughs> Tandaan mo, sa school nila, 30 lang yung mga babae dun. Pero yung nagkakagusto sa kanila, 31!
<laughs> Kasama teacher doon. <laughs>
Oh, sama na yung teacher doon, boy.
Ganun ka, well, ito si OGB. Napakalakas ng karisma na. Paglabas pa lang ng amoy yung ano niya. Pag naamoy ng mga babae yung amoy ng damit niya, mapapatingin sa kanya.
Nako.
Uy, pagdidikitin ko kayo ni Jacob, ayoko ng away. Baka bigla mo sunggabin.
Wait lang, alis
Ha?
Wait lang, may bubulong lang
ka muna, may bubulong muna kami.
Ha?
kami.
Ano yan? Hoy, Jacob, ano, palag ka dyan? Kain ka.
Oo, papaligaw dyan niya.
Luging-lugi sa'yo, luging-lugi naman yan sa'yo eh, oh.
Hane! Hane!
Ane!
Gawin mo yung sinabi namin sa'yo, ha?
Ano na ako.
Oh, hindi, sige, sige.
Sige, pagdikitin mo na agad ngayon, ano?
Oh, sige, face to face muna, face to face.
O, wala kang pala. Tabi,
Face to face.
Ayun na, ano?
tabi, tabi, tabi.
Oh, ay, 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 oh, oh, face.
Teka lang, teka lang, face to face lang, face to face lang. O, dikit lang, face to face lang. Side view muna.
Wait lang ya, pakainin mo muna. Baka ano eh.
Tumigil ka, chichinalasin kita. Dali na, ano lang, face to face lang, face to face lang, face to face lang, face to face lang. Ganyan lang, yan, yan, yan. O, o.
O baka ikis mo ano ka, bata ko ah.
3 seconds lang, 3 seconds. Lapit ka, lapit ka.
Wait lang, parang binubunggo.
Oh. Oh, wait lang. Oh, tibay ni OGB talaga nakatitig lang. Oh, harap naman kayo. Tatanungin natin tao. Ayan, oh. Tititigan ko muna to si OGB. Tingnan natin yung swag niya. Oh. Aray ko.
Oh.
Pambansang short.
Oh. Sa kanya, sa kanya, sa kanya.
Talon 5 clothing. Ang ganda na shades ni OGB. Isang kindat nga pare. Aray ko! Aray ko! Guys, ito ah. Guys, ito.
Pogi!
Tumigil kayo. Like kung si OGB. Like ah. Like, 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 like.
Like, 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 like.
O, ito. Uy! Di kukutungan kita eh. O, ikaw naman, Jacob. Jacob, titingnan natin yung swag ni Jacob ah. O, yan o.
Kala mo, ang ganda ng swag eh, no?
Ah, nga, simple lang.
Madamit.
Oh, ano?
Ukay!
Tiko mo, tiko mo, tiko mo, tiko mo.
Ukay! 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 Ukay!
Tingnan mo naman, oh, simpleng simple, oh.
Wait lang, Kuya Wa.
Silver. Tiko mo yung bibig.
Wait lang, Kuya Wa. Wait lang, mamaya ka na. Eto, di ba yung damit niya?
Oh.
Ang ganda.
Oh.
Pero yung mukha niya, ang pangit. <laughs>
Tumigil ka.
Ano?
Tumigil ka. Tignan mo naman, oh, tignan mo yung forma niya, naka-silver, naka-recipe. Basic na basic lang, guys. Pusuan nyo kung tingin nyo mas pogi ito si Jacob.
Oh, mas pogi si Big Boy dyan.
Ayun, oh, tingnan mo. Dito kayo sa likod ni Jacob. Dali, doon kayo, doon kayo, doon kayo, doon kayo.
Ay, ay, mas lalong pumangit, mas lalong pumangit.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Ayan, guys, ha. Pusuan nyo kung tingin nyo sila. Ayun, tingnan nyo naman dating niya, no.
Mga batang yagit yan eh.
O, sige, pumesto kayong tatlo.
Mga batang yagit yan eh.
Pumesto kayong tatlo. OGB, OGB, gitna ka. OGB, gitna ka.
Oo, na ka.
Oo. Kindat mo, pare. Isa pa nga. Oh, ang lakas ng dating, guys, ha. Like nyo kung ito, tapos sabay ito, pusuan nyo.